Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, simulan na natin ang ating uh, topic ngayon. Huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang walong orgasm na pwedeng maranasan ng mga kababaihan o pwedeng labasan ang mga kababaihan sa walong paraan. So, ayon sa aking nasaliksik, ang mga kababaihan ay pwedeng makaraos sa walong, sa walong paraan. So, narito ang mga sumusunod. Ang number one, ang tinatawag na clitoral orgasm na tinatawag, no, o sa tinggil, sa clitoris, no? So, ito ang pinakakaraniwang paraan para makatapos ang isang babae. Ang tinggil ng napa, ang tinggil ay napaka-sensitive na external part o panlabas na parte ng ari ng babae. At dahil sa mayroon itong walong libo, eight thousand nerves ending na tinatawag na nakapalibot dito, no? So yan po yung number one na pwedeng maka, uh, makaraos ang isang babae do- doon sa kanyang tinggil. At ang number two naman, ito ang tinatawag na sa kanyang ari o vaginal orgasm na tinatawag. Ang vaginal orgasm ay isang uri ng orgasmo na nagmumula sa pag-stimulate sa loob ng kanyang bulaklak, lalo na sa lugar tulad ng G-spot. Nakakaranas ng orgasmo ang babae kapag tinamaan ang mga lugar na ito sa loob ng kanilang bulaklak. Doon sa panloob po ito, no? Sa ari, sa panloob. At doon ay uh, kapag natamaan, uh, natamaan o nagagalaw ang G-spot na tinatawag, ay doon pwede po siyang sumirit, no? So, yan po yung number two. At ang number three naman ay yung tinatawag sa anal o sa may likod. Sa likod na lang, no? Sa puwet ba? Kapag na-stimulate ang likod ng babae, ito'y nakakaranas din ng kasiyahan at nakakarating din sa rurok na tinatawag. So, yan po guys, no, na kapag doon sa likod ay pwede ring makaraos ang isang babae. Pero hindi po ito pangkalahatan guys ha, kasi maraming ayaw. Pero ang pag-uusapan natin ngayon ay kung saan saang bagay o lugar na makaraos ang isang babae. So, pwede po doon sa puwet. At ang number four naman ay doon sa kanyang dalawang utong naman ito, sa may nipples. Kapag nilalaro o kinakagat-kagat ng malumanay ang dalawang utong ng isang babae, magdulot ito ng kasiyahan sa ilang babae na magresulta na malabasan po sila. So, naisip nyo siguro guys na uh, dito ay hindi makaraos ang isang babae. Meron po ayon sa pag-aaral, pero yun nga lang, hindi po pangkalahatan lahat ng mga kababaihan, kundi meron talagang babae na nakakatapos din kahit yung pag ano lang, paglaro-laro sa kanyang mga kabulubundukan dito, no? So yan po yung pang-apat. At ang number four naman ay yung, ang number five naman is yung combo na sukdulan. Ano ba itong combo, no? Kapag pinagsabay, ang ibig sabihin, pinagsabay ang tinggil at ang bulaklak ng babae na kinakalikot ng lalaki, ito'y magdulot ng mas matinding kasiyahan kapag nilabasan ang isang babae. So, ang ibig sabihin, habang uh, nilalaro mo ang kanyang tinggil at doon din sa kanyang, doon sa may butas, doon sa may ari, pinagsabay-sabay mo po yan, no, kalikutin. Napakatindi po ang kasiyahan na maranasan ng isang babae kapag siya ay makatapos. So, yan po yung number five, no, yung sabay, pagsabayin mo yung tinggil at ang bulaklak. At ang number six naman is yung mind, mind orgasm naman to, no? So, so siguro maisip niyo kung bakit ano may tinatawag na mind, mind, ang isip. May mga babae na mula sa pag-iisip lamang o mula sa mga emotional na karanasan tulad ng malalim na pagmamahal o ecstasy o ano yung mga halimbawa nakapanood po ang isang babae ng medyo, uh, anong tawag dito? Medyo uh, merong nagtatalik, no? O kaya nanood ng porno ba dyan? O ano ba yung mga pinanunood niya na kusa na lamang sumasaisip na nalilibugan na po. So meron tendency talaga din na may babae na makakaranas ng uh, makakaranas ng orgasmo na kahit sa pag-iisip lamang. So ayan po guys, pero hindi po pangkalahatan, ano? So yan po. At ang number seven naman natin, nilalabasan habang natutulog. O ito rin, sino ba ang mga nakaranas nito? Pwede rin itong mangyari sa lalaki siguro, no? Hindi masyadong nauunawaan Kung anong kadahilanan bakit nakakalab, nakakaraos o nilalabasan ang babae habang natutulog na kahit walang anumang pisikal na estimulasyon. So, ito rin din ay ayon sa pag-aaral na meron ding kababaihan na natu habang natutulog ay parang ano ba yan, panaginip ba yan o ano man yan, ay na aano po siya, nalilibugan po siya na wala namang humahawak sa kanya. So yan po siguro uh, may mga nakakaranas na ito na kahit walang, walang gumagalaw o walang kumakalikot sa iyong katawan ay parang ano, nakakaraos ang isang babae. Pero ayon sa aking pag-aaral, pwede ring mangyari ito sa mga kalalakihan. So, ang panglas naman natin is yung nilalabasan ng paulit-ulit. O ito guys, may mga babae na nakakaranas ng maraming paulit-ulit na makaraos sa panahon ng pagtatalik ng walang pagpahinga. So, ang ibig sabihin, isang season lang yun ha, na uh, nagtalik kayo, tapos makakarami ang babae. Pero ito ay kadalasang nauugnay sa mga babae, ngunit maaari rin itong mangyari sa mga kalalakihan na ilang yung tinatawag na multiple, no? Multiple na ano, makaraos ka. So isa po ito na paraan o paraan o ang mga kababaihan ay nakakatapos ng paulit-ulit. Pero sinasabi ko na guys, hindi po lahat ng kababaihan na makaranas ng ganito, kundi yung mataas lamang ang kanyang libido. Meron din kababaihan na hindi rin maka, makakarami na tinatawag. So, hayan po guys, at ang mahalaga na tandaan na ang karanasan ng orgasmo ay iba-iba para sa babae at lalaki. So, wag po nating i-apply ito sa lahat, kundi ito po'y akin lamang nasaliksik na gusto kong ibahagi sa inyong lahat na maraming paraan na pwedeng makaraos ang isang babae. Maraming maraming salamat.